Hi, what's up mga meme? It's me, Rico Mori, and welcome back to my channel, Mabuhay! Kayo po ba ha mga meme mahilig talaga magpasugal-sugal? Yung po bagang mga sugal na may mga numerong tinatayaan? Yan, mahilig ba kayo magpataya-taya sa mga weteng, mga loteng, mga S T L, mga E C two, yung mga loto ha mga meme, o yung mga game of chances ha mga meme na may tinatayaan nga po. Nako, at kung kayo po ha mga meme, palagi na lamang talo. Olats ha mga meme, hindi man lamang kayo makakuha kahit isang numero. Eh ito po ha mga meme, ngayon po isang napaka-powerful na ritual na pampaswerte naman po o cleansing ritual po ha mga meme ang ating ibibida at i-share sa inyo. Para kayo naman po ha mga meme eh makahamig naman ng konting panalo. Nako, lugi na ba kayo? Ha? <laughs> Sobrang bang dami na kayong natalo ha mga meme? Eh ngayon nga po ha mga meme, eto. Kaya kung gusto niyo pong malaman kung ano po itong isang napaka-powerful na ritual ha mga meme na magagawa niyo po bago po kayo tumaya ha mga meme, para po kayo po ha mga meme manalo, eh panood niyo lamang po ang video kong ito. O siya, go mga meme. Ah? <laughs> O, nakawawawin siya ah. Oh. <laughs> Oh, so yun na nga po ha mga meme, ngayong araw nga pong ito ay tuturuan ko ng isang napakainam at napaka-powerful na cleansing ritual ha mga meme para sa mga kamay po ninyo. Kung kayo po ha mga meme mahilig nga pong magpasugal-sugal at kayo po lagi na lamang natatalo, eh baka naman nga po ha mga meme ang problema ay naandyan mismo sa mga kamay po ninyo. Kaya kayo po ha mga meme lagi na lamang inaalat, laging talo ha mga meme. Pwes ngayon po ha mga meme, subukan nyo po muna isang napaka-powerful na ritual na gagawin natin ngayon ha mga meme bago kayo tumaya. Ano yan? Ganito po ha mga meme, kasi ganito po gagawa tayo ng isang napaka-inam at napakabisa naman pong pangtanggal ng mga sinasabing mga alat sa kamay, yung mga kamalasan baga. Opo ha mga meme, kasi kaya nga baka kayo po ha mga meme lagi na lamang natatalo, eh baka naandyan na po mismo sa mga kamay po ninyo ha mga meme yung mga sinasabing mga kaalatan na yan. Kaya kayo po ha mga meme laging, nako, Los Valdez. Ah, ano ba yung ritual na yan? Napakasimple lamang naman po ha mga meme. Tayo po'y may mga gagamitin lamang pong sangkap dito ha mga meme. At ito po'y napakainam at talagang pinaniniwalaan na napaka-powerful po ha mga meme na makapagtanggal ng kamalasan. Ano yan? Siyempre, ano pa ba ang ating pong asin? Naku, asin na naman. Opo ha mga meme, kasi ang asin po ha mga meme talagang pinaniniwalaan na napaka-epektibo pong pangtanggal ng mga negativities sa ating mga katawan. Lalong-lalo na po ha mga meme sa kamay natin. Siyempre, ang kamay kasi natin ha mga meme, yung lahat ng gumagalaw. Yan po kasi ha mga meme, re-receive o yung kumikilos baga. Lahat ha mga meme hinahawakan yan. Eh baka kaya kayo po ha mga meme eh nakakasalikop na ng mga sinasabing mga negativities na yan. Kaya ito po ha mga meme ang dapat nyo pong una pong linisin o i-cleanse natin ha mga meme. At yan po yung magagawa po natin sa pamamagitan po ng asin. At ang isa pa pong napaka-powerful din po na ito, ang ating pong luya. Luya, opo ha mga meme, kayo po'y kukuha lamang po nito. Ang luya ha mga meme, kasi ito po ha mga meme ang ipangsasabon po natin sa kamay natin. Ah, opo, kasi tayo po ha mga meme maghuhugas nga, magtatanggal tayo ha mga meme ng kamalasan sa kamay bago tayo tumaya, bago tayo sumugal, bago tayo magbingo, bago kayo tumaya sa loto. O, para kayo po ha mga meme manalo. Paano ba? Ganito po ha mga meme, kayo po'y maghahanda lamang po nito. Isang planggana. Planggana? Opo, planggana. Nauga pa yung lamesa ko, lintik na. Eh ano nga, wag na. O, kita nyo ba? <laughs> Layo-layo natin. Talagang ako'y nakawawawin t-shirt pa eh, no? Kasi ako'y wala nang mahagilap na maisuot eh. Ang nakita ko sa aparador ko ito, ito yung aking uniform nung nang Wowowin, nung nagpunta kami kay, ano, kay Kuya Willie <laughs> sa G M A. O ayan, o, tinan nyo, may G M A pa yan, o, tinan nyo. Kasi hindi nga kami po sinunod laro noon, nung kailan ba yun? twenty twenty-one ata yun. Nagpunta kami sa Wowowin, eh wala naman kaming, magkano yung nakuha namin? ten thousand ata, consolation prize. <laughs> Yung group namin, ilang kami noon? eighteen ata kami, labinlima. Yan. So, eto po ha mga meme, kayo po'y maghahanda lamang po ng eto, luya at asin. So, anong gagawin natin? Ang luya po ha mga meme, yan, hihiwa-hiwain lamang po natin ng ganyang kanipis ha mga meme. Yan, o ganito po ha mga meme, napakasimple lang po. Hmm, yung luyang puti po ha mga meme, yung pong pang, ano ba, anong tawag doon? Pangluto, yung pang tinola. Yan ha mga meme, ito. Gagamitin po natin siya ha mga meme, sabon. Ito po ang ipangsasabon natin. Siyempre, kapag ka maghuhugas tayo, kailangan po natin ng tubig. O, ayan, nauga naman yung lintik na lamesa. <laughs> Lagyan nga ng bato dito. Teka, tapakan ko na lang yan. Tubig po ha mga meme, kasi ito po ang ating sabon at ito po ang ating tubig. So bakit may asin? Ganito po ha mga meme. O, so yun po ha mga meme, kaya wala nang masyadong chika talakis, umpisahan na po natin ito. So paano bang pagganap ito? Kayo nga po ha mga meme, kukuha lamang po ng tatlong pirasong gayat po o gilit po ng luya ha mga meme. At ito po ha mga meme ang ikukuskus natin sa kamay natin ha mga meme. Ganito. Yan, parang isasabon lang po natin to ha mga meme. Yan, pwede po kayo mag-anlaw muna ha mga meme ng kamay po ninyo.
Dito. Mag-anlaw po muna kayo ha mga meme sa planggana. Kaya tayo may planggana eh. Mag-aanlaw po muna kayo ng ganyan ng kamay po ninyo. Tapos, kukunin nyo po ha mga meme ang ating pong luya. Tapos ito po ha mga meme, ang ikukuskus lang po natin ha mga meme sa kamay po natin. Yan, parang isasabon baga natin siya. Yan, o, ganyan po. Sabon-sabon nyo lang ganyan. O. Kuskus nyo, ikuskus nyo yan ha mga meme. Yan, kukuskus nyo lang po ha mga meme yung luya ha mga meme para manuot po yung kanyang aroma sa kamay po. Kasi alam niyo po ba ha mga meme na ang luya isang napaka-powerful na pantanggal po ng mga negativities o kamalasan na nasa kamay. Ah, talaga ba? Opo ha mga meme, lalong-lalo na po kayo po yung tinatawag na may mga butas na palad. O yung ganyan po ha mga meme, yung lagi na lamang ubos ang pera sa end ha mga meme. E pagka ganun po, negative po yun ha mga meme, malas po yun. So tatanggalin po natin siya ha mga meme, yung mga sinasabing mga may mga buayas sa kamay. Ah, buayas sa kamay. Oo, yung nilalamon yung pera. Kaya laging ubos. <laughs> O ganyan lang po ha mga meme, isasabon lamang po natin ang luya sa ating kamay. So ganyan. O. So kapag katapos po ha mga meme, eh, kukunin naman po natin ang ating asin. Ito po, kayo po'y kukuha lang po ng isang dakot na asin ha mga meme. Pagkatapos ha mga meme, ito po ay ating ikukuskus din sa ating kamay. Kaya meron tayong planggana ha mga meme para pangsahod baga. Yan, ikukuskus natin ganyan ha mga meme ang asin sa ating kamay. Pero wag niyo po itong aanlawan ha, ha mga meme, hahayaan niyo po siyang mat, ano, mawala yung asin. Kuskus nyo lang po na ikuskus yan ha mga meme. Tapos habang ito po ay ikinukuskus po natin, tayo po ha mga meme, eh, bumulong ng ating petisyon ha mga meme. Magdasal tayo. Pwede po kayo magdasal po ng isang ama namin, isang Aba Ginoong Maria at isang sumasampalataya. Tapos kayo po ha mga meme, humiling dito. Yan, hiling niyo po dito ha mga meme na lahat ng mga negativities na nasa kamay po ninyo, eh mawala. Tanggalin po ninyo ha mga meme. Yan, para ito po ha mga meme, malusaw na at madala na ha mga meme, para matanggal na sa mga kamay po ninyo. Pagkatapos anong gagawin natin? Huwag niyo po itong aanlawan ng tubig ha mga meme. Sa una lang po kayo mag-aanlaw. Siyempre, magkukuskus muna kayo, mag-aanlaw kayo. Saka kayo magkuskus ng luya, tapos magkuskus po kayo ng asin. Tapos yan, makita nyo, ganyan oh. Talaga, oh, pilin nyo ha, mga, ang sarap ng piling ha mga meme pagka naghuhugas ng asin. Oh, yan, oh, tingnan nyo. Ganyan, oh. Parang lakas ng energy niya, oh, talaga naman. Ganyan. Tanggalin ang lahat ng kamalasan sa kamay ko. Lahat ng mga negativities na nagbibigay sa akin ng kamalasan, tanggalin mo. Yan, ganun. Tatanggalin nyo, iwiwisik nyo ganyan. Yan, ganyan lang po ha mga meme. Hayaan nyo lamang po siyang manuot ha mga meme. Pero wag nyo po siyang babanlawan. Pagkatapos, yan, ganyan po siya ha mga meme. Anong gagawin natin? Hayaan lang po natin siya matuyo ha mga meme. Matutuyo po yan. Pagkatapos mamaya-maya po ha mga meme, mawawala na po yan. After mga thirty minutes po ha mga meme, pwede na po kayo magbanlaw. thirty minutes po ha mga meme, hintayin nyo po, magbanlaw na po kayo. O halimbawa, maliligo na po kayo. Maligo na po kayo ha mga meme. Pagkatapos, kung kayo po ha mga meme magsusugal, tataya kayo.
Umalis po kayo ng bahay, didiretso po kayo sa sugalan. Huwag na kayong dadaan kung saan-saan ha mga meme. Ganun po dapat. Halimbawa kayo po ay magbibingo o magkakasino. Dapat ho mga meme, manggagaling kayo sa bahay po ninyo. Huwag kayong dadaan kung saan-saan ha mga meme. Halimbawa, tataya kayo ng loto. Ang una nyo pong pupuntahan ha mga meme, yung outlet po ng loto. Huwag muna kayong kakain. Ah? <laughs> Oo, baka naman kayo pupunta muna ng Jollibee tapos saka kayo tataya ha. Eh, hindi kayo mananalo kapag ka ganun. Olats kayo. Tsak na tsak yun ha mga meme. Ah? Oh, so ganun lang po ha mga meme. Yan, subukan nyo po ito ha mga meme. Kung kayo po'y talagang panatikong panatiko sa pagtataya-taya, pagsusugal-sugal ha mga meme, pero kayo naman po'y hindi man lamang nakakakuha kahit dalawang numero, eh ito po, subukan nyo po ang ating ritual na ito ha mga meme, para man po kayo po ay makatikim naman ng panalo. Oh, talaga ba? Opo ha mga meme. At kung kayo po ha mga meme may katanungan pa hinggil po dito sa ating feature na pampaswerte ito, dito po sa ating ritual ng luya at asin, eh pwede po kayo magtanong dyan ha mga meme. O, so yun po ha mga meme, sana po may napulot naman kayo mga bagong idea at kaalaman sa pagkontra naman sa mga sinasabing kamalasan na yan. And with that mga meme, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga meme. O siya, sige, magsugal na kayo. Tumaya na kayo. Sana manalo kayo lahat. Ah.